Alu-alu mga mare, kamusta naman kayo dyan? So ayan nga, napakaganda ng panahon ngayon, mga mare. Kita nyo naman sa video, napakainit ng panahon at ang sarap mag milk tea. At dahil nga nabudol ko si Dindo, mga mare, nabudol natin si Boss. Papunta na kami sa Miss You Bubble, mga mare. Kasama nga pala namin si Ka Francis. At ito nga, napakadami palang branch ng Miss You Bubble. Pero dyan kami nagpunta sa Levi at napakalapit lang kasi sa amin yan. At kita nyo naman, napakadaming candy sa labas pa lang. At pagkapasok namin, ayan, napakadaming tao. Ang sarap din naman ng milk tea nila dyan, mga mare. Tatlong beses na kaming bumili dyan, mga mare. Pero yung unang in-order ko, Tiger Milk Tea. Pero this time, iba naman para iba naman sa taste ko. Iba't ibang klase ng mga sago meron sila, mga mare. Pero yung hawak ni ate girl na yan, yan ata yung pinakamasarap kasi nakahiwalay. Pero yun din ang sabi nung cashier, masarap daw yan. So naniwala ako.